Dahil natapos ko na yung pagtanggal ng mga damo dito sa aking fish pond at ngayon ay papatubigan ko na ito para malagyan ko na ng mga fingerlings. At nagluto na rin ako ng gulay para may ulam ako ngayon umaga dito sa amin sa bukid. Kaya tara mga bay, samahan niyo ako magsipag dito sa amin sa bukid. Magandang umaga mga bay. Kahapon nga pala mga bay ay natapos na natin yung pagtanggal ng mga damo dun sa ating fish pond, kaya ngayon ay papatubigan na natin. Binungkal ko lang pala yung lupa na tinambak ko nung nakaraang araw mga bay dahil dito sa daanan, dahil kailangan talaga nakalibing yung ating hose para hindi masisira kapag may dumadaan dito na motor. Hindi ko pala muna nilaliman yung paglibing ng hose mga bay kasi baka mahina yung tagas ng tubig ay kailangan ko talaga itong palitan. Pero sa ngayon ito lang muna yung gagamitin ko na hose kasi wala pa akong budget na pambili na malaki na hose. At niliblib ko lang pala yung hose dito sa kanal ng balon namin. Sobrang hina pala ng tagas ng tubig mga bay, mas malakas pa ata yung ihi nito. Kaya mamaya ko lang to ulit ayusin para malalakas talaga yung tagas ng tubig. Ito muna yung unahin ko dito para kung lumakas na yung hose noon ay hindi na talaga lalabas yung tubig dito sa aking fish pond. P V C pala ang ginamit ko dyan na labasan ng tubig mga bay para matibay talaga at hindi talaga basta-basta makakalabas yung isda. At sinimento ko rin pala yung pinaglulusutan ng P V C para hindi talaga basta-basta masisira mga bay. Tsaka yung ilalagay ko na P V C pala mga bay ay paikot yung butas niyan para hindi talaga makalusot yung mga fingerlings na ilalagay ko dito sa aking fish pond mga bay. At kung gusto ko patuyuin yung fish pond ko ay baliktarin ko lang yung P V C. Pero maiksi pala yung P V C na nailagay ko dyan mga bay kasi kung mapuno na ito ay papalitan ko din ito pag makabili din ako ng P V C. At nagaya ko lang din pala to kay Choy nga farm boy, kaya shout out sa'yo Choy. At dahil mamaya ko pa naman yung ayusin yung hose para mas malakas talaga yung tagas sa aking fish pond, kaya babalatan ko lang muna itong pinakamabait sa buong mundo na gulay kundi itong upo, para may may ulam din ako ngayong umaga dito sa amin sa bukid. At hahaluan ko lang pala to ng sardinas ngayon mga bay. Dahil yung luto natin ngayon ito mga bay, gigisahin lang natin. Kaya kung nakaabot ka sa video na to bay, paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang simpleng content na ito. Bale nung pagkatapos ko mabalatan yung upo mga bay, hinati ko lang to sa apat na parte para matanggalan ko din to ng mga buto. At dinahan-dahan ko lang to sa paghiwa para matanggal yung lahat ng mga buto mga bay kasi kung kakamayin ko ay mas lalong talaga matatagalan ako at nagugutom na rin ako dito sa amin sa bukid, kaya ginamitan ko lang talaga ng kutsilyo. At nung pagkatapos ko magtanggal ng mga buto ay hiniwa ko lang to ulit ng isang beses at niliit-liit ko na ito. Dito pala sa amin sa bukid mga bay, kapag masipag ka lang talaga mananim ng mga gulay ay may mapipitas ka talaga. At ang hirap lang din kapag tayo ay mananim ng gulay sa bukid ay kinakain pala ng mga insekto na hindi natin makikita kapag tuwing gabi. Katulad pala dati nung may tinanim ako na kalabasa, hindi ako nakakuha kahit isang bunga kasi bulaklak pala ay kinakain na ng mga insekto. Kaya nung pagkatapos ko maghiwa ng upo ay pinainit ko lang tong kawali at naghiwa na rin ako ng bawang. Dahil gigisahin ko muna yung sardinas ngayon bago natin ilagay yung ating upo na gulay. At nung pagkatapos ko maghiwa ng bawang, ito naman susunod kong hiwain yung sibuyas. At nung matapos ko na yung paghiwa ng mga rekados ay agad ko naman nilagyan ng mantika yung kawali. Naramihan ko ata paglagay ng mantika mga bay, pero goods na to, gigisahin ko pa lang yung mga rekados ay may sabaw na.
Medyo brownish na pala yung kulay ng bawang kaya sinunod ko na agad paglagay yung sibuyas at hinalo-halo ko lang saglit at sinunod ko na rin paglagay yung sardinas. May nag-content pala nito na nakakadiri daw kainin yung sardinas, pero dito sa amin sa bukid mga bay, isa to sa pinakapaborito naming ulam. Bukod sa hinahalo namin to sa mga gulay ay mabilis na talaga to hanapin sa mga tindahan dahil ito din talaga ay mabilis mong maiulam kung tinatamad kang magluto. Nailagay ko na pala yung gulay na upo at hinalo-halo ko lang to para mahalo talaga yung sardinas at nilagyan ko na lang din pala ng tubig. Tapos takpan lang natin para kumulo talaga, kaso yung ginamit natin na takip ay sobrang liit kasi kinuha ko lang yung sa rice cooker namin na takip at nilagyan ko na rin ng pampalasa, asin tsaka bitchin. Ganyan lang pala kasimple yung ating pampasarap sa ating gulay ngayon mga bay. Hindi pala to tutorial mga bay ha, pang survive ko lang pala to dito sa amin sa bukid dahil gusto ko lang talaga i-enjoy yung buhay ko dito sa amin sa bukid mga bay at habang ako ay nag-aalaga ng mga iba't ibang hayop. Kaysa nung tinatrabahoan ko dati na wala naman parang peace of mind, kaya pinili ko lang talaga nung umuwi dito sa amin sa probinsya mga bay para makasama ko yung mga magulang ko. Kaya kung ikaw ay nakikipagsapalaran dahil sa pangarap mo bay, igihan mo lang at banat lang tayo ng banat, darating din yung panahon na papabor sa atin. At hanggang dito lang muna tong video na to bay. Maraming salamat sa panonood. I love you. Mwah.